Hello guys. Kumusta? Ito, papalapit tayo kay Halimaw. Kasi tayo'y nagpapaani. Lapitan natin, guys. Ah, ang hirap na kasi ng daan dito eh. Saan ba tayo dadaan dito? Ah, wow. Tingnan nyo, ha. So, malapit-lapit na rin matapos. Tapos, pag natapos ito, itong side na to, lilipat doon sa gilid ng ilog, guys. Kaya kailangan matapos ngayong araw. No? Yan. Kahirap ng daan, ah. Putik. Ay, buhay ng magsasaka. <laughs> Masayang mahirap. Tiyaga, tiis, at sipag. Di ba? Kaibigan natin, tignan natin kung ano yung mga nahuli niya. Oo, nang ano raw siya, nanilo. <laughs> Ay, may ibon. Ito guys, anong ibon yan? Oh, ang galing, no. Nasilo mo, silo.
Silo ko.
Ayan, anak, anak lang yan. Pero malalaki siya.
Anak pa yan. Oh, hindi pa kuwan yung
Oo. Yun guys, oh. Nanilo siya ng ibon doon sa ano.
Kingfisher pa.
Ah, kingfisher. Oh, kingfisher, oh. Oh, di ba? Oh, di may ulam na siya, guys.
<laughs>
Ganyan, ganyan lang kasimple ang buhay dito sa bukid, ano.
Hapunan.
Ah, hapunan daw, may hapunan na siya. Ayan, kami nag-usap lang doon kanina. Tapos pumunta siya doon sa gubat. Ngayon, ito na siya. May ibon na.
<laughs> Huli na.
Ah, huli na. Ito'y huling paani na natin, no? At salamat, Lord. Kahit papano, meron din naman naani. Dahil hindi ho biro ang pagsasaka. Mahirap. Kaya tiyaga, tiis lang. At ang lahat eh, mairaraos. So, break time sila, no? Nagdala ako ng tinapay, kaya yon, nagmemerienda sila para naman masiyahan sila kahit na tinapay lang, no? Ayan, malapit nang lumubog ang araw, guys. Aabutin kami ng gabi nito sigurado. Dahil ito pa. Ito pa, oh, ito, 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 ito. Yan. Yan.
Ito po'y sa tabing ilog. Ito na yung huling ipapaani natin. Ayan, guys. Hello guys. Ala, iniwan ko na si Halimaw doon. Kasi madilim na. Umakyat na ako dito. Madilim na guys eh. Pero konti na lang yung aanihin doon. Kayang-kaya na yan. So, ito nga tayo guys, naglalakad. Kayang-kaya na ni Halimaw yon. <clears throat> Ayan, dilim na guys oh. Tingnan nyo. Gubat, madilim. Pero parang may umuubo-ubo dito sa ano, dito sa kubo. Mukhang may tao dito. Tingnan natin. Yun, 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 si Halimaw, yun, yung mailaw na yun. Sa gilid po ng ilog. Kunting oras na lang, matatapos niya na yon. So unahan na natin ang halimaw sa pag-uwi. Ayan. Parang may umuubo-ubo dito kanina sa kubo. Parang, pero wala namang tao. Ba. Hello. Oh, madilim. Walang tao guys. <clears throat> Ayun. Si Berto pala yun. Nakaupo doon. Kunti na lang yon. Kunti na lang. Kayang-kaya na ni Halimaw. Ayun, nakailaw na siya. Ayun na, may buwan na guys. Ayun oh. Dilim na. Inabot kami ng dilim sa pag-ani. Ah. Ayun nga.
Nalipad.
Ano yun? Ayun, nalipad daw. Ano ba yan?
Paniki.
Ang laking paniki. Ano, bayakan. Bayakan ang tawag doon sa malaking paniki. Okay guys. Thank you for watching. Salamat sa pagsama nyo at panonood sa akin, sa aking mga video. Bye!